Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Hi mga karot, ngayong araw nga pala ay araw na naman ng linggo. Napakaaga ko nga nagising ngayon mga guys kasi pupunta kami sa church namin. Kaya napakaaga ko nga gumising ngayon kasi sabi ng pastor namin mga guys ay sasaganahan namin yung bukal liwayway. Mga time nga na to ay nagbibihis na ako mga guys, hindi ko na nga pinakita sa inyo kung paano ako naligo kasi hindi naman talaga ako naligo. Charot! Habang paalis nga ako dito sa bahay, ipapakita ko na muna sa inyo yung oras. Baka may mag-comment na naman dyan na hindi naman talaga ako four thirty umalis dito sa bahay namin. Charot! Dating nga namin dito sa church mga guys, ano dito na pala si pastor. Pagdating nga namin dito mga guys, akala ko nga ay wala pang ganon tao dito. Pero nang pagpasok ko nga dito sa church mga guys, ay napakadami na palang tao dito. Pero hindi pa naman sila nag-uumpisa dito mga guys, kaya saktong-sakto lang kami sa oras ng pagdating namin dito. Pagdating nga namin dito ay nagpray na kaagad kami. Kapag nga nagsisimba ako mga guys, yung lagi kong pinagpipray kay God na sana yung bisyo ni Papa yung mawala na. Ayoko kasi mahihirapan si Papa mga guys nang dahil sa bisyo niya. Isa na din sa mga pinagpipray ko mga guys ay yung mga lola kong may sakit. Lagi ko nga pinagpipray kay God mga guys na sana mawala na yung bisyo ni Papa at pati na din yung mga sakit ng aking mga lola. At pagkatapos nga namin magsamba dito, dito na din kami pinapakain ng almusal nila Pastor. Ang dami ngang inandang almusal nila Pastor dito. Sobrang dami nga eh, parang gusto ko na din sa kanila tumira para naman manaba ako. Charot! Pagdating nga ng alas kwatro ng hapon mga guys, eh, pupunta naman kami ng Florida ngayon. Ang dami nga namin dito mga guys, parang hindi na yata kami magkakasya sa isang jeep. Pero sa kabutihan palad mga guys, eh, nagkasya naman kami. Pero kahit nga nagkasya kami dito mga guys, para din kami sardinas dito sa loob ng jeep. Charot! At habang hindi pa nga kami nakakalis dito, yung isang bata nga dito mga guys ay natutulog na. Siguro mga guys, itong bata na to ay napuyat na naman siya kakapanood ng Coco Melon. Charot! Nakalipas nga ng ilang minuto mga guys, nakarating na din kami dito sa Florida F C C. Pagdating nga namin dito, hindi ko nga inaasahan na ganito pala karami ang mga tao dito. Hindi pa nga sila nag-umpisa dito mga guys, pero maya maya lang ay makakarinig kayo ng mga boses anghel. Kaya nga lang sinabi ko sa kanila mga guys, kasi talaga na ako napakagaganda ng mga boses ng mga taga dito sa F C C. Kapag nga narinig ko na sila kumanta mga guys, ani mo'y nakakarinig ako ng boses anghel na bumaba dito sa lupa. Para nga maniwala kayo sa akin mga guys, ito panoorin nyo na lang itong video na to. Pinutol ko na nga banda dito yung video mga guys kasi kung hindi ko pa puputulin yun, naebot pa tayo dito ng twenty twenty-five. Charot! Pero meron pa isang video dito mga guys.
Di nga maayos yung pagka-video dito mga guys, pero sa personal madadama mo talaga yung kanta nila. Pagkatapos nga nun mga guys ay umuwi na din kami. Kaya yun lang mga guys, bye bye!